Daily Oil Vlogger.
Bandang huli na vlog pa nga tayo.
Hello, what's up, what's up again? Mahal kong kababayan, mahal kong netizens.
What's up? Kain na po.
Luzon, Visayas, Mindanao at saka buong Philippine Archipelago. Ang wish po sa inyo ng aking mga nasa likuran at ng everybody. Sana all safe and healthy, everyone, everybody. At tayo nga po ay kasalukuyan narito kung saan may mga kumakain. At sapagkat ang oras po ay 12:12. O, ayan po ah. Tingnan nyo po yan, oh. 12:12 na po yan. Oh. Hindi makita mga kababayan. Oh, 12:12. Kung saan po tayo ay bibili ng isang napakalamig na yelo. At sapagkat kailangan nga po natin ng yelo para sa ating munting handaan. Sapagkat para sa kabatiran at kaalaman ng mga netizens ay meron pong salo-salo sa aming bahay sapagkat birthday po ng aking apo. Dangan nga lang po mga netizens, medyo nagkataon na tanghaling tapat, kaya hayaan muna natin ang ating mga kanetizens na sa kanilang oras ng tanghalian, huwag natin abalahin. Hintayin natin ang kanilang oras na sila ay makapag refresh at makapag mananghalian. At habang tayo naghihintay na sila ay matapos sa kanilang pananghalian, ay walk around ko muna kayo mga kanetizens, sapagkat dito sa isang lugar na to ay talaga namang kayo'y ma-amaze o mamamangha, sapagkat marami po dito mga heavy equipment at iba't ibang mga sasakyan. Ayan po, meron po mga payloader, excavator, bulldozer. Pagkat dito po ay merong mga project na ginagawa ang aming pamahalaang lungsod ng Imus. Sapagkat ito pong natatanaw ninyo sa aking screen, yung likod ng kawayan na yan ay meron po diyang malaking ilog na nag-uugnay sa barangay ng Karsadang Bago at Poblasyon. At medyo may kalayuan pa pong pinanggagalingan ng ilog na yan. Kung sa mga nakapanood na po ng aking vlog, doon po sa may hinuhukay o mayroong ginagawang riprapping doon sa may vlog na isa pa na may kanyon, doon po nanggagaling yan. Napakahaba po at napakalayo. At tingnan nyo naman po ang kabuuan ng lugar na to ay talagang napakasarap ditong tumambay.
Katulad nga po nitong manggang to na meron ng isang siglo ang ano siguro sa palagay ko ang edad niyan. Pagkat ako'y bata pa, ito ay nandirito na tong mangga na to. Ay wala na nga po yung mga matatanda dito nung araw. Ayan po, tingnan nyo mga kanitsens. Napakasarap na manirahan dito sa lugar na to. So, ganun pa man, baka may nais kang shoutout, brother, sa inyong mga kaibigan.
Shout out lang ho.
Oh. Ito na ang pagkakataon para batiin sila.
Shout out sa lahat ng sumusuporta kay Kuya.
Yun.
Kabilang na kami dan.
Ayun. Ano nga po yun, sir? Daily Oil Vlogger.
Opo.
Ayun, oh. Salamat sa inyong pag-subscribe. Sir, alis na kayo, sir?
Mamaya unti.
Ayun, kala ko alis na, kakakain nyo lang eh.
Subscribe kayo kay Kuya.
Paki-subscribe naman, sir, at like and sa aking mga ano, oh,
Sige.
Ayun, oh.
batiin niyo po, oh, shout out ang inyong mga katropa.
Shout out sa pogi namin driver.
Shout out sa mga ano,
Oh, ayan.
Batgang, Team Batgang.
mga ngas-ngas.
Oh, pangmalakasan, eto na. Huwag na kayo maghanap ng iba pang mga uri ng panindang yelo dito. Ang kanilang yelo, malamig. Ayan, tingnan nyo.
Mga Simoy.
Ito talagang pangmalakasan tong ano nila, kargahan. Kaya shout out po dyan sa Chariot ng Rusi. Baka naman. <laughs> Baka naman. Ako'y nagnanais din makakuha ng ganyang unit sa darating na panahon. Pagkat ito nga, huwag kang umihi dyan. Andun ang CR. <laughs> Ah, kaibigan, huwag kang umihi dyan sa sidecar ng aking tricycle. Ayan, pumunta ka dun sa CR. <laughs> Pasensya na po mga kaibigan, ay natuwa lang ako dun sa isang asong malaki. Ayan po, ayan po. Sir, magkano nga po?
150.
Ay, parang copyright yung ulam ko sa bahay na niluluto ng...
Ano?
Sige po. O, shout ka muna. Shout out ka muna <laughs> naman kumakain. Tingnan mo naman po mga kanitisin sa aming kinaroroonan ng ano na to.
Simpleng buhay.
Shout out sa lahat ng mga nanonood kay Kuya. Suportahan lang natin.
Yes, thank you, thank you.
Suporta lang kayo. Magtutuloy-tuloy pa si Kuya.
Oh, sana all safe and healthy ano, para everyone, everybody happy.
Yeah.
Keep safe kayo.
Oh, yan. Keep safe. Kanino po babayaran, sir? Oh, brother. Itong aking kabayaran. Oh. Ride safe.
Thank you, thank you rin sa inyo.
Keep safe. Saan mang dako ng ating kapuluan sa panig ng ating syudad, manatili kayong mag-iingat sa lahat ng oras at sandali, lalong-lalo na sa pagmamaneho.
Red, red. Tunay.
Huwag yung ano, tunay.
Pagka in fairness sa ibang mga nagmamaneho, eh, medyo magaspang kung magmaneho. <laughs> Kaya kayo nang bahalang umunawa. Mas mabuti nang umunawa kaysa unawain. So yan po mga kanitizen ang kanilang pang-deliver na pangmalakasan. Isang chariot ng Rusi. Sa Rusi, shout out sa inyo dyan. Baka naman, <laughs> discount lang yan. <laughs>
Ito po ang aming pan-deliver na 175cc.
Ako po kasi meron po kasi akong nakitang panibagong ano ng ano, hindi naman kanos, bagat nakikitang pangmalakasan talaga yung Piaggio Ape ng Rusi. Baka sa makailang araw eh ako'y mapadpad sa inyong branch dito sa aming syudad ng Imus. Pagkat alam ko po yun, nasa Aguinaldo Highway bago mag Robinson. May nais po akong unit doon na gustong tingnan. Tingnan lang muna. Depende sa kapasidad ng aking bulsa. Kung mamarapatin ang ating pagkakataon ng ating Lord, harinawa, upang magkaroon tayo ng pangmalakasan na panghanap buhay.
Kaya my name is Plow Doon.
Ayan po, mga Torre de Globe.
Globe.
Ayan po, ang yun ang Globe. Dito, ito ang cell site po, dito sa may Balimbing Drive. Kung kaya ang inyong lingkod ay pansamantalang magpapaalam muna, pansamantala, at magbabalik maya-maya lang o maaaring sa gabi na. Pagkat kailangan ko nang iuwi ang aking biniling yelo at baka naman ay matunaw na po ito habang malamig pa. Ako'y uuwi na. So again, mga kanitizens, ride safe always, keep safe, sana all safe and healthy para everyone, everybody happy. Mabuhay tayong lahat. Philippines, mabuhay.
Shout out.
Good luck. God bless. Bye-bye.
Bye.